Duterte also accusing Marcos of being a drug addict.
Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag na din ang presidente. May drug addict tayo na presidente.
And now, gusto kong malaman ninyo na hindi ito, walang bias tong video na to. Kailangan ko lang reaksyonan kung ano ang aking nakikita at anong masasabi ko sa social media na walang bias sa mga reaction video na ginagawa natin. Bago tayo magsimula, intro muna tayo!
Kalau so begini, siapa lagi yang mau tongkat? Welcome to the FNB. Katong bilang put your hands up and
Na natin yung video reaction natin for today. Huwag niyong isipin na itong ginagawa kong video ay may bias po ito. Wala tayong karapatan sa anumang nangyayari dito, pero kailangan natin mag-react kung anong nakikita at anong masasabi natin. Ito'y tungkol po yung video na ito tungkol sa presidente natin na kung ano man ang sinasabi ng dating presidente na ex-President Roa Duterte ay bibigyan natin ng reaction. Yung ano na yon. At ito na guys.
Urging you to resign.
Resign po.
Yung reporter nagtanong about the issue ng
I think it's the fentanyl. Fentanyl is the strongest painkiller that you can buy. It is highly addictive and it has a very serious side effects. And PRRD has been taking the drug for a very long time now. When was the last time he told us that he was taking fentanyl? Mga 5, 6 years ago. Something like that.
Parang ibinalik niya kay Tatay Digong yung issue na kinalat ni Tatay Digong tungkol sa kanya.
After 5, 6 years, that has to affect him. Kaya palagay ko, kaya nagkakaganyan. So, I hope his doctors take better care of him than this. Hindi pinababayaan itong mga nagiging problema.
But sir, can you categorically deny that you're involved in drugs para matapos lang yung...
I don't even dignify the question.
Kasi yung tinanong ng mga reporter sa kanya kung about tungkol o na-involve ba daw si PBBM sa drugs.
But sir, can you categorically deny that you're involved in drugs para matapos lang yung...
Eh, wala siyang sinagot na ano tungkol dyan. Siguro, guys, para sa akin, kung ano man ang tunay na katotohanan sa buhay ni PBBM at sa sitwasyon ngayon ni Tatay Digong, kung may hidwaan man silang dalawa tungkol sa issue, Alam natin ang part ni Tatay Digong. Nangyari kang Inday Sara na parang binaliwala lang, parang inano na siya sa Senado, inano siya sa Kamara, parang walang presidenteng tumulong sa kanya at ipinaglaban si Inday Sara. Si Inday Sara yung mismo lang nag-isang. At kang BBM naman, para sa akin, tama rin yung sinabi niya na pakiano lang siya na wala siyang alam tungkol dyan at hindi siya obligado sa pagsagot sa mga question ng mga tao dyan sa social media. At doon rin sa reporter, hindi na. At sa akin guys, sa totoo lang, hindi mabuti yung magsasalita ka na lang ng wala kang ebidensya. Kailangan tahimik lang tayo. Huwag tayong natin i-share yung mga fake news o ano mga sinasabi ng iba. Kasi yan ang dahilan kung bakit lalong gumugulo yung sitwasyon. Sa akin guys, kung anong mas magandang paraan upang maayos ang sitwasyon, yung problema sa gobyerno at problema sa bawat isa natin mga Pilipino, kailangan idasal lang natin yan at gumawa tayo ng paraan para unti-unti nating ma-achieve yung gusto natin at yung ibang problema natin ay masosolve naman. At para sa akin guys, kung ano mang mangyari, tayo pa rin ang yung kailangan gumawa ng tama at para sa ating pamilya. Kaya hindi na tayo aasa sa kanila, aasa tayo sa sarili natin. Yun, opinion ko lang sa reaction ko lang sa video. Kasi medyo magulo na sila eh. Salamat guys.
Dorang minta tambah. Kalau so bagini, sapa lagi yang mo tongka? Welcome to the FNB. Katong bilang put your hands up and follow me.